Susuntukin na nga sa inis ni JaVale McGee ang kanyang former teammate na si Tim Hardaway Junior Pero bago yan mga idol, update muna nga tayo dito kay Jordan Poole dahil sa latest na mga balita nga patungkol sa kanya ay baka mga idol may posibilidad nga na si Jordan Poole ay malipat na naman ng N B A team. Sabi dito sa trade rumors, insiders believe Jordan Poole deal will be explored by Wizards. At ayon nga sa report ni Mark Stein, ang Wizards nga daw may not view Jordan Poole as a key piece nga daw ng long-term plans netong Wizards organization. And well mga idol, kung ibabase nga natin yan sa performance ni Jordan Poole this season so far ay maintindihan nga natin kung bakit itong Washington Wizards ay parang medyo fifty-fifty na nga dito kay Jordan Poole. Inaasahan nila nung kinuha nila ito si Poole mga idol ay bilang maging franchise player na itong ang Washington Wizards. Pero twelve games in ay parang looking tough para kay J P. From twenty points per game last season and almost five assists, bagsak nga siya sa fifteen points na lamang at three assists na lamang, tapos hindi pa ganun ka-efficient. Shooting his career low mga idol dito nga sa kanyang bagong team na Wizards. At maganda nga mga idol ang sinabi dito ni Paul Pierce sa isang tweet, Jordan Poole finding out how hard it is to be the man. When the scouting report nga daw is all about you, it's tough. Sa first four seasons niya nga with the Golden State Warriors mga idol, alam naman natin na hindi nga siya ang the man doon ha, dahil nandun si Stephen Curry, Klay Thompson, Andrew Wiggins at hindi siya ang focus ng scouting report. Hindi siya binabantayan ng best defenders ng kabilang koponan. Pero ngayon mga idol, nararanasan niya nang nararanasan ni Stephen Curry ay parang medyo hindi nga maganda ang respond ni Jordan Poole. Parang natatalo nga siya lagi ng depensa at playing out of control mga idol itong si J P. Tapos nagiging pasaway pa sa bench. Kaya nga siguro maintindihan natin kung bakit ang Wizards ay open in trading Jordan Poole. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong si JaVale McGee na gusto ngang suntukin ang kanyang former teammate na si Tim Hardaway Junior Matapos kasi ng play na ito mga idol ay si Tim Hardaway ay parang sinanggi nga itong si JaVale McGee nang siya'y bumagsak. And parang hindi yan nagustuhan ni JaVale at kitang-kita natin ang pag-iba niya ng expression at doon na nga nagumpisa na nag-init ang ulo neto ni JaVale McGee. So maybe iniisip niya, Tim Hardaway took a shot sa kanyang mukha, sa kanyang dibdib. At ayon nga mga idol sa aking counting lip reading ay parang sinabi nga dyan ni JaVale McGee na do that thing again and you'll find out. Parang binantaan niya nga itong si Tim Hardaway mga idol na ulitin pa nga daw yung kanyang ginawa. Nakala ni JaVale na pananapok sa kanyang muka and he will find out. So yan nga mga idol ang isa na namang mainit na ulo na insidente ngayon sa N B A at parang sa umpisa ng season mga idol ay madami nga ang naiinis at nagkikipag-away.